Pa-chill-chill lamang ang kaibigan nga nitong si Hazel sa loob ng sasakyan at kumakain pa nga ito habang tinatanong si Hazel kung saan na nga ang kanilang punta. Ngunit magugulantang siya at bigla siyang masashock sa susunod na gagawin nga nitong si Hazel. Matapos nga makita niya itong si Colleen ay bigla na lamang itong humarurot. Kaya naman hindi nakapigil ang kanyang kaibigan at bigla nga ito ng malakas dahil nga sa pagkabigla niya.
Sumigaw.
At ang kasunod doon ay lumagapak na nga ang batang kaawa-awa na walang iba kundi itong si Colleen. Napasigaw din ng malakas itong si Colleen at nawala ng malay. Dito na nga di inaasahan awang sinapit nga nitong si Colleen.
Ang kaawa.
Kung si Jessica ay namatay dahil nga siya ay nabundol ng sasakyan. Si Colleen naman ay manganganib din ng buhay. Matapos ngang gawin nga ni Hazel ay nagbabalak pa siya na tatakas, ngunit ang kanyang kaibigan ay nakonsensya. Hindi siya makakapayag na aalis siya kasama nito at iwanan lang basta-basta itong si Colleen.
Kahit
Siya ay natataranta at hindi alam ang gagawin, ngunit nananaig pa rin sa kanya ang pagiging mabuting tao. Nilabas niya itong si Colleen at agad na tinulungan. Agad din siyang tumawag at sumaklolo sa mga magulang nga nitong si Colleen. Hindi niya kakayanin na basta na lang iwanan ito. Hindi siya ganun kasama kagaya ng kanyang kaibigan na si Hazel. Sa kabilang banda, ito namang si Manuel ay malungkot na malungkot noong mga oras na naaalala niya itong si Jessica. Sa unang araw ng kanyang paglibing ay tila hindi siya makapaniwala na wala na nga si Jessica. Tuwing makikita nga niya ang damit ay naaalala niya ang boses ni Jessica, lalong-lalo na sa mga kalagayan at mga sitwasyon na ganoon kung saan siya ay maraming iniisip na problema. Tanging si Jessica ang kumukumport sa kanya kung saan hindi niya makuha galing sa kanyang inang si Hazel dahil puro na lamang galit ang laman ng puso nito. Maya-maya pa nga ay biglang nang darating itong si Jeffrey kung saan i-comfort naman siya at sinabing malalampasan din nila ang pagsubok na kanilang naranasan at matatanggap nila kalaunan ang pagkawala ni Jessica. Subalit hindi pa pala doon nagtatapos ang lahat dahil magugulantang sila sa tawag na galing sa kaibigan ni Hazel kung saan ibabalita nga nito na kasalukuyang naghihingalo nga ito nga si Colleen.
hindi rin.
Kinaya ng kanyang konsensya na hindi sabihin ang kanyang mga nakita at nasaksihan. Dito ay nagulat at nabigla si Manuel dahil ang salarin ay walang iba kundi itong si Hazel. Hindi talaga siya nagkamali na talagang masamang masama itong si Hazel. Kaya naman, napabuntong hininga na lamang itong si Manuel at nadoble nga ang sakit na kanyang nararamdaman. Kamamatay lamang ni Jessica, ngunit ito ngayon nasa alanganing sitwasyon naman si Colleen. Kaya naman sinabihan agad niya ang kaibigan niya na hindi siya magdadalawang isip na singilingilin nga itong si Hazel sa kanyang ginawa.